Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang dalawang malaking balita na may kinalaman sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Una, ang pagre-retiro ng US Army sa kanilang surveillance aircraft at pangalawa, ang issue sa pagbili ng F-16 fighter jets para sa hukbong panghimpapawid ng bansa. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kamakailan lang ay inanunsyo ng US Army na ireretiro na nila ang kanilang turboprop-powered surveillance aircraft pagkatapos ng taong 2025. Kasama rito ang RC-12X at MC-12S EMARSS-M na parehong gumagamit ng Beechcraft C-12 Huron platform. Kung iisipin natin, ito ay magandang pagkakataon para sa Pilipinas, lalong-lalo na't kulang na kulang pa tayo sa electronic intelligence o signals intelligence capabilities. Ang mga aircraft na ito ay hindi pa ganoon katanda at pwedeng-pwede pang magamit at mapakinabangan ng Philippine Air Force o Philippine Navy. Ang ating Navy ay kasalukuyang gumagamit na ng Beechcraft C-90 kaya may familiarity na tayo sa ganitong uri ng platform. Kung hihingi tayo ng donasyon o assistance mula sa US, ay malaking tulong ito sa pagmamanman sa West Philippine Sea, lalong-lalo na sa illegal na base ng China sa loob ng ating EEZ. Malaking bagay na may sarili tayong intelligence gathering aircraft na kayang i-monitor ang signals at galaw ng kalaban. Mahalaga ito para sa seguridad at kalayaan ng ating bansa. Sa kabilang banda naman, ay mas lumilinaw na ngayon ang pagnanais ng gobyerno na makuha ang F-16 multi-role jets mula sa Estados Unidos. Aprobado na kasi ng US State Department ang posibleng pagbenta ng 20 F-16 jets sa Pilipinas, 16 na F-16C at 4 na F-16B Block 7072. Subalit, ang tanong ay kaya ba natin? Ang presyo, tumataginting na $5.58 billion. Ayon kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, pinag-aaralan pa kung paano ito mapopondohan. Hindi biro ang halagang ito, pero kung makuha man natin, ay siguradong game changer ito para sa ating Air Force. Ayon sa mga opisyal ng Philippine Air Force, ang F-16 daw ang pinakaakmang fighter jet para sa interoperability natin at ng Estados Unidos. Subalit, lahat ng ito ay nakasalalay pa rin sa plano ni Defense Secretary Gibo Teodoro at ni Pangulong Marcos. May negosasyon na rin daw kasama ang Lockheed Martin upang pag-usapan ang financing options.
Malinaw na nasa kritikal na yugto tayo ng modernisasyon. Pwede tayong makinabang sa mga lumang gamit ng Estados Unidos at baka makuha na rin natin ang isa sa pinakamalakas na fighter jet sa mundo. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang kunin ng Pilipinas ang surveillance aircraft? At worth it ba ang F-16 para sa ganong presyo? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.